Mga kabayan, nagkaroon ng pag-uusap ang U S at Pilipinas para sa pagpapadala ng karagdagang missile launchers dito sa Pilipinas. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Kung maalala ninyo, ang U S ay nagpadala ng mid-range missile system, or tinatawag na Typhoon noong April twenty twenty-four, upang gamitin sa isang exercises sa pagitan ng U S at ng Pilipinas. Ang missile system na ito ay nakastation sa Laoag, Ilocos Norte, na may layo na four hundred kilometers mula sa island ng Taiwan, na tinatawag na Island Cape Eluanbi na nasa southern part ng Taiwan. Ang Typhoon missile system na ito ay kayang makapag-fire ng land attack missile na Tomahawk, na may range na mahigit two thousand five hundred kilometers. Ang range ng Tomahawk missile ay nakadepende sa variant ng missile na gagamitin. Ang missile na ito ay pwede din gamitin bilang anti-ship missile, dahil mayroon itong bagong version na Maritime Strike Tomahawk, or Block E A na nakadesign para mag-target ng moving vessel sa dagat. Ang pangalawang missile na pwedeng gamitin sa Typhoon Missile System ay ang Standard Missile six, or S M six, na may range na two hundred forty kilometers. Ang missile na ito ay tinatawag na three in one missile, dahil pwede itong gamitin bilang anti-air, anti-ship, or land attack missile. Kung titingnan ang larawan sa video, ang malaking bilog ay range ng Tomahawk missile na kaya niyang abutin ng mga lugar, at ang maliit na bilog naman ay range ng Standard Missile six na kaya niyang abutin ng mga lugar din. Kaya makikita ang parte ng kalupaan ng China na kayang abutin ng Tomahawk missile. Ang Tomahawk missile ang nangungunang land attack missile na may pinakamataas na success rate na eighty-five percent, dahil ito'y mayroong kakayahan na iwasan ang mga radar detection ng mga kalaban. Kaya napakaganda ng missile system na ito dahil sa all-around siya. Pagkatapos ng mid-range missile system, ang U S ay nagpadala ulit ng panibagong missile system na tinatawag na Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System, or N M I S S Missile Launchers. Ang N M I S S Missile System ay ginagamitan ng anti-ship missile na Naval Strike Missile, na may range na one hundred eighty-five kilometers. Ito ay nakastation ngayon sa Island Mavulis ng Batanes, na may layong one hundred forty-two kilometers mula sa Taiwan. Ito ay ginamit sa Kamandag exercise sa pagitan ng Pilipinas at ng U S Marines. Kung titingnan ang location ng dalawang missile system, kaya nilang abutin ang bansang Taiwan, at ang mid-range missile system naman ay kaya niyang abutin ang mainland China gamit ang Tomahawk missile niya.
Kaya ang China gustong ipatanggal ang dalawang missile system na ito dito sa Pilipinas, dahil malaking threat ito sa kanila. Kaya lang ang gobyerno natin ay gustong panatilihin ang missile system na ito dito sa atin, dahil malaking tulong ito sa ating depensa, at nagbibigay din ito ng takot sa China para mag-alangan na atakihin ang Taiwan. Ngunit dahil sa nangyaring salpukan kumakailan lang ng dalawang barko ng China, sa karagatan ng Scarborough Shoal, tumaas ang tensyon ngayon sa West Philippine Sea. Kaya napilitan ng U S na ipadala ang kanilang guided missile destroyer na U S S Higgins, at littoral combat ship na U S S Cincinnati upang magpatrolya sa West Philippine Sea. Dahil sa agresyon ng China sa West Philippine Sea, ang U S at ang Pilipinas ay nag-usap para sa pagpadala ng karagdagang N M S S missile system sa Pilipinas. Bilang pangontra sa tumataas na tensyon sa West Philippine Sea. Ang anti-ship missile system na ito ay ilalagay along Philippine coastal regions na nakaharap sa South China Sea. Kaya pag natuloy ito, napakagandang depensa ito, dahil hindi na makalapit ang mga barko ng China sa West Philippine Sea pag nagkagyera na. Ang pag-uusap na ito ay wala pang final na decisions, kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.